Dito sa bagong podcast ni LeBron pati ni J J Redick mga idol, may diniscuss silang play. Itong Bob, sabi nga ni LeBron.
The pick the picker, B O B.
Dito sa ating channel, blob naman ang tawag natin dito. Kasi nga baseline out of bounds play at ito ang tinutukoy nila, yung basic na muna. Hindi na po muna hango sa N B A itong una nating clip mga idol since play lang naman po ang pinag-uusapan. Kaya sinabi ni LeBron na pick the picker Bob play
The pick the picker, B O B.
dahil dito nga. Ang inbounder ay nasa baseline obviously, dito nga talaga magsisimula yon. Sabay tignan nyo tong player na to mga idol ha, magbibigay siya ng screen dyan or in other words, pick. So itong player na ito yung picker, tama. Kasi siya yung nagbibigay ng pick, tandaan nyo lang siya. Now mga idol, makikita natin yung isa na nakapag-cut sa loob, sumisil din siya at mukhang pwede siyang mapasahan. So kung gano'n naman din po, edi quick to yan para sa kanilang team. Option din yan, pero hindi naman din po dyan natatapos yung play. And sabi nga po ni LeBron, pick the picker. Kaya si picker, may nagpipick din sa kanya or may nagsiscreen din sa kanya. And sa kanya tinanggap yung bola. Classic Bob or blob play to mga idol, and yan po yung tinutukoy nga ni LeBron na play. Kung gusto mo pa ng mga videos katulad nito, baka pwede kang mag-subscribe idol, palike na rin po ng ating video. Nakakatulong to sa build up ng ating channel. Ito, isa na namang halimbawa, idol. Pansinin nyo ito sa number thirteen. Magbibigay din siya ng screen or pick dito. Tulad lang din doon sa nauna. At may kaunting variation kasi nga ngayon may kasama siya rito sa strong side and empty nga yung nandun sa weak side. Pero halos parehas lang din talaga sa nauna. Si trese ay nakatanggap din ng screen para makatira siya. Nga pala mga idol, ang video na ito ay sponsored ng one x bet, ang isa sa mga trusted betting sites dito sa Pinas at sa ibang bansa. Kung gusto nyo mag-register ay click nyo lang po ang link sa ating pinned comment sa baba at ganoon din sa ating description box. I-type nyo na rin ang ating promo code na Jonas P B at maaari kang makakuha ng up to six thousand pesos na bonus sa inyong unang deposit. Maaari kang mag-bet sa mga sporting events like N B A, U F C, Wimbledon at marami pa pong ibang sports. Siguraduhin lang syempre na maging responsable sa inyong pag-bet. Now balik tayo sa unang play kasi bilang coach nga rin siya, ito yung gusto sana niyang ipagawa kung siya ang masusunod.
Why doesn't he just take the guard that's coming out for the pick the picker?
So ayan nga, yung picker ay tinatao nitong player na naka-arm sleeve. And ito yung sinasabi nga po ni LeBron. Habang binibilangan nga, bakit daw hindi na lang itong player na ito ang bigla ang pumunta doon sa may hawak ng bola, tapos yung original na defender ng inbounder ang kumaripas doon sa shooter nga ng kalaban, di ba? Makes sense yan mga idol. Although dito, busy siya kasi napansin nga rin niya yung open big sa loob. Pero play na muna natin. Kita nga natin mga idol na yung defender ng picker ay naipit din doon sa screen. Samantalang yung defender ng inbounder, kayang-kaya niya umangat dyan kung hindi lang siya na busy sa loob. Late tuloy.
Dito rin sa isang play itong si number three ang defender ng inbounder mga idol. Sabay ito yung titira and yung tao niya. Makikita natin na busy sa action tong main defender ni number thirteen, sasalo siya ng cutter, sabay at this moment, ang layo na niya. Ang dami nang nangyari at kailangan niyang maghabol doon sa tao niya. So ang sinasabi nga po ni LeBron, pwedeng ito na lang yung lumapit dyan.
And the guard that's guarding the, the pick-the-picker guy just falls right to the, to the guy that's taking the ball out.
Lumipat na siya habang binibilangan ng referee yung inbound. Tignan mo, itong main defender, naipit pa sa screen when pwede namang umangat na nga rin tong defender sa inbound. Yan ang point ni Le Coach. Tapos in-echo din po ni Redick yung sinabi ni LeBron. Kasi nga na-experience niya yun dati nung naglalaro pa siya.
A lot of teams after two one thousand would send the guy guarding the, guarding the takeout guy. They'd send him to me.
Yeah.
Ito mga idol yung kasama na si J J Redick. Hindi ito yung pick the picker action na tulad kanina. Pero halimbawa ito nung sinasabi ni LeBron pati ni Redick nga, bob play pa rin naman to. Ito yung sinabi niya na flying off daw.
J J Redick is flying off.
Kasi nga tumatakbo na si Redick sa strong side para saluhin ang bola. Tao siya ni Wiggins. And ayun, habol sabay yung defender ng inbounder na si Rubio, tumapat din dyan sa kanya. Kaya yan yung sinasabi ni J J na nangyayaring dalawa ang sumasama sa kanya.
I get the ball. I don't have a shot 'cause now I got two guys at me.
Kasi shooter nga siya eh. Tapos sabi naman ni LeBron, don't chase you daw. Huwag mo nga habulin si Redick.
So don't chase you.
So okay nga itong lumipat si Rubio kay Redick, yan ang gustong ipagawa ni LeBron pero mas maaga pa sana dyan. Kasi si Wiggins humahabol pa rin kay Redick at hindi naman po lumilipat kay C P three. Yun ang eksaktong gustong ipagawa ni LeBron mga idol. Huwag habulin ni Wiggins sa Redick at lumipat na kagad kay Chris Paul. Solido po itong bagong podcast nila mga idol, mga students of the game din talaga sila at parehas din silang mga seasoned veterans ng liga kaya malawak talaga ang mga kaalaman nila patungkol sa laro na minamahal natin. Bale, binigyan ko lang kayo ng munting visual application ng mga sinabi nga nila at mga napag-usapan nila. Actually, marami pa silang mga napag-usapang plays at mga jargons na naisama doon sa podcast. In-explain na rin niya ni Redick himself. Solid panoorin to mga idol at for sure ay ako rin tututukan ko to. Ano po masasabi niyo sa video natin ngayon? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.